Aries, ang kahinaan mo ay ang iyong kabaitan. Kung magiging mabait ay pwede kang makuhanan ng bagay na mahalaga sa iyo. Pag alam mong iba ang pinupuntahan ng usapan ay dapat kang umiwas, at dapat lang na maging mas maingat pa kung may malayong lugar na pupuntahan. Kung magiging wise ay magagawa mong maging masaya ang iyong araw ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pera ay bawal muna makapagbigay sa mga uncle at auntie at sa pamangkin dahil pag nabigyan ay hihina ang iyong swerte sa mga gagawin. May sinyales din kung biglaan mong makatagpo ang ilan sa dating nakakausap, ay huwag mo nang bigyan ng mahabang oras na mas makakainam sa iyo para hindi ka magastusan. Sa trabaho, ngayong araw ay walang sinyales na problema ang pagiging matulungin at masinop ngayong araw, ay pwedeng kang makalugdan ng ilan sa iyong superior. Tuloy mo lang ang kasipagan ng tuloy-tuloy ang iyong swerte sa hanap buhay. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number twenty-four, number eighteen at number thirty-six. Taurus, ang maging mapagmasid muna sa usapan pag ganoon ay makapag-iingat ka sa gagawin ng iyong kausap, at magagawa mo ang iyong pamamaraan ng maayos. Pag okay sa iyo ang usapan ay huwag mo nang patagalin na magkaroon ng pirmahan na deal, at pag may napag-usapan kayo ng minamahal, dapat na iyong pag-isipan pa at sabihan na mag-usap pa kayong muli, para ang maging resulta ay magpapasaya sa inyo ayon sa iyong gabay. Sa miyembro ng pamilya kung nagpapaalam na pupunta sa mga kamag-anak, ay iyo lang napayagan dahil pwede sila na maging close lalo at magkakatulungan sila sa hinaharap pag oras ng kailangan. Sa trabaho, dapat lang mas maging masinop sa mga gagawin, dahil doon ka makakagawa ng masayang araw sa mga gagawin sa trabaho, at sa pera ay iwasan na magpautang sa mga kasama sa trabaho nang makaiwas ka sa tampuhan. Sa pagmamahalan, ngayong araw ay masaya walang sinyales na tampuhan, na laging gagawa ng aura ng kasiyahan sa mga isipan para makagawa ng maayos na plano sa pamumuhay ng pag-iibigan. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color pink, number twenty-four at number ten at number thirty-one.
Gemini, ngayong araw ang pahiwatig ay maging maingat lang sa mga bagay na ibibigay ng mga kaalaman sa kausap na kung lalaki ang makakausap, dahil baka ikaw ay mabigyan ng suliranin lalo kung pagnenegosyo ang usapan, at ang iwasan mo ang mga kausap sa malayong lugar ngayong araw, pwede kang makakuha ng negatibong enerhiya sa kalusugan. Mas mainam pa na sa magulang ang mahabang oras pag walang gagawin para magkabigayan kayo ng ikakalakas ng bawat kalusugan, ayon sa iyong gabay. Sa tahanan, ang pahiwatig kung may dadating na bibisita may sinyales na ang dala ay positibong kaalaman na iyong malalaman, dapat lang kausapin mo ng masaya. Sa trabaho ang pahiwatig ay pag-iingat sa buong araw, kung magiging maingat ay makakaiwas ka sa problema na pwedeng dumating sa iyo sa mga naiinggit sa iyong mga kasama sa trabaho, yon ang iyong gawin, mag-ingat lagi.
Sa pera ay maayos ang buong araw kung may ekstrang pera, ay pwedeng kang magpautang at makatulong sa magulang at kapatid kung bigla ang kang lalapitin at patuloy na may swerte ka sa pagkakaperahan. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number ten, number twenty-four at number eighteen.
Cancer, may kahinaan ang iyong aura ng swerte, mas mainam na umiwas muna sa mga usapan pagtungkol sa pera at ganoon din sa mga kamag-anak, at kung hindi talaga matanggihan ang ibang deal ay magpasama ka sa kapamilya, para mas maging maayos ang resulta ayon sa iyong gabay. Sa pera ngayong araw ay bawal sa iyo ang ang magpautang, at tumulong, mas mainam na maging madamot muna ngayong araw ang magagawa na maganda, pero basta magulang ay pwedeng tulungan ng gumanda ang gabay sa pagkakaperahan. Sa trabaho, kung tinatamad kang pumasok ay huwag mag-absent, mas mainam na makapasok pa rin ng walang maging suliranin sa trabaho. Sa pagmamahalan, ang pahiwatig lang dapat ay maging malambing, para ang mga aura ng swerte sa pag-iibigan ay lalong sumigla. Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color green, number twenty-four, number thirty-one at number twenty-two.
Leo, ngayong araw ang pahiwatig ay mahina ang good energy sa mga kamag-anak, dahil pwede na maawa kagad sa kanilang kahilingan at ikaw din ang magagastusan pag naawa. Pero sa ibang tao ay likas ang iyong katalinuhan na magagawa mong ilabas pag may kausap, at kung may alam ang ilan sa miyembro ng pamilya na pagnenegosyo, ay dapat lang nasuportahan sa advice at sa mga legal na pamamaraan. Pag sa pera ay hayaan mo muna siya pag nag-operate na saka tumulong ng pera pag nagsabi na sa iyo ng makatulong sa inyong buhay ayon sa iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa iyong pera ngayong araw ay pwede kang magpautang kung may ekstrang pera, at pwede ring tumulong sa magulang at kapatid kung ikaw ay lalapitan, ay aayon ang swerte sa iyo sa pagkakaperahan. Sa trabaho, ay may sinyales na pwedeng problema sa kasama sa trabaho na may kabastusan magsalita, iwasan mo lang siya sa buong araw, para makauwi ka ng masaya at makatapos sa trabaho. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number twenty-four, number ten at number eighteen. Virgo, hangga't may maunawain kang ugali ngayong araw, ay magagawa mong mapagbigyan na masiyahan ang sariling magagawa dahil sa pangunawa mo ay masaya din ang makakausap. Sa mga madaling deal na may pirmahan kagad ngayong araw, ay huwag mong gagawin dahil walang naaayon na swerte ang pinapahiwatig sa pagpirma. Sa iyong pera ay maganda ngayon araw ang makatulong sa magulang, ang bawal ay magbigay ng pera sa pamangkin at pinsan, dahil pwede kang mabigyan ng gastos na wala nang balikan. Sa trabaho ngayong araw ay maging mas masipag at huwag ka muna tumulong sa ibang kasama sa trabaho, dahil pwede sila pa ang makaungos sa iyong pangarap na pag-asenso at iwasan mo lang ang mga usapan na may kinalaman sa maling pag-iibigan.
Sa tahanan, ay huwag ka tatanggap ng bisita na papasukin sa bahay kung hindi ka pamilya, dahil pag nakapasok ay chismis at ikakabagal ng swerte sa iyong mga gustong magawa. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number ten, number nineteen at number thirty-six.
Libra, ngayong araw may pahiwatig na may maayos at may masaya kang aura. Pag ang kausap ay may malaking pera ay gawin mo na magkasundo, dahil makakatulong sa iyong mga project pag ikaw ay lumapit sa kanya, at huwag kang maging masyadong maniwala sa mga kausap na laging mahusay magsalita. Kung hindi ka mapaniwala ay okay lang sa iyo, pero pag matyaga siyang nanunuyo sa iyo ay pag-aralan mo na ang kanyang proposal, ayon sa iyong gabay. Sa trabaho ngayong araw ay maayos, walang sinyales na problema, maging masipag ang pag-iingatan ay ang pagtulong sa mga kasama sa trabaho, dahil sila pa ang makakakuha ng ibang pag-asenso sa hanap buhay. Gawin mo na lang ang naaayon na gawain at nang makakuha ka ng papuri sa iyong superior. Sa pera ay ang iyong minamahal ang dapat na mabigyan para mas makaipon kayo ng madaming swerte sa mga plano sa pamumuhay. Sa pamilya sa miyembro, kung mayroon silang schedule na kakausapin, sabihan mo lang na dapat ay maging wise sila sa lahat ng oras, para ang deal nila ay kanilang mapakinabangan. Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color green, number fourteen, number twenty-one at number three. Scorpio, ang dapat na magawa mo ay rektahin mo ang kausap sa gusto mong malaman sa kanya, walang paglilihim dapat ang iyong sabihin. Kung walang pag-asa sa deal ay mas makakainam pa sa iyo para wala kang inaasahan sa kanya. Nasa pamilya mo pa rin ang mga swerte mo ngayong araw. Pag may deal ay pwede kang magpasama o pwede ka rin sumama sa kanya ayon sa iyong gabay. Sa trabaho ay maayos ngayong araw, walang sinyales na problema, mas maaga makakapasok ay papabor sa iyo ang araw sa trabaho at hindi ka madadalaw ng problema. Sa iyong pera ay maayos ang buong araw, pwede kang magpalabas ng pera, at magpahiram ng pera sa kapamilya at pagdami ng iyong pagkakaperahan. Sa pagmamahalan, ay masaya ngayong araw, walang sinyales na tampuhan, maging malambing at madaling makausap ng lalong sumigla ang pagmamahalan ng mga plano sa pamumuhay. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number six, number twenty-five at number thirteen.
Sagittarius, ngayong araw ay okay naman ang iyong aura pag naging wise ay walang makakagawa sa iyo na malamangan ka sa mga usapan, at may pahiwatig na may makikilala na bagong pwedeng maging kaibigan. Pag nakita mo na pwede kayong magkasundo sa inyong mga idea, ay maganda para sa iyo dahil talagang makakatulong sa iyo pag iyong gugustuhin makasama ang pahiwatig. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan, sa miyembro ng pamilya kung may hihingi ng pabor sa iyo, pag magagawang suportahan ay gawin at kung hindi kayang suportahan ay sabihin din kagad para makaiwas ka sa suliranin sa relasyon. Sa trabaho, ang pahiwatig ay mag-ingat ng husto sa buong araw nang makaiwas sa pwedeng problema, umiwas ka sa mapagkunwaring tao, at sa makikisuyo sa iyo para ligta ka talaga sa suliranin sa hanap buhay. Sa pagmamahalan ay masaya ang pahiwatig, walang sinyales na problema, at masaya kung magkakaroon ng masayang pag-iibigan sa gabi na magpapaganda ng bawat kalusugan. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color pink, number two, number thirty-six at number twenty-three.
Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig ay maging mahaba ang pasensya sa buong araw, pagpamilya ang kausap para ang mga plano sa pamilya ay magawa ng maayos at maiiwasan ang tampuhan, at kung may deal maging matalas ang mata pag pwedeng magalit, ay gawin mo ng naaayon lang na salita ng lumayo sa iyo ang mga kausap, na hindi ka makikinabang ang pinapahiwatig. Ngayong araw ang pahiwatig bigyan oras ang dumalaw sa magulang nang mabigyan mo ng pagganda ng kanilang kalusugan, nang sumigla ang mga katawan. Sa pera ay pagsisinop ngayong araw, huwag magpalabas o magpautang, dahil oras na maglabas ka ng pera sa ibang tao ay makukuhanan ka ng aura ng swerte.
Sa trabaho, ay maganda na masaya pag naging relax sa gagawin ay walang pagkakamali na magagawa, ang iiwasan ay kasama sa trabaho na mainggitin dahil baka siya ang maging kabagalan ng iyong mga gawain pag iyong nakasama.
Sa pagmamahalan, dapat ay maging maunawain ang pahiwatig para ang kasiyahan sa pag-iibigan ay lalong sumigla. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number fourteen, number thirty-one at number twenty-five. Aquarius, ang pahiwatig ngayong araw ay maging maunawain pero lakasan mo ang iyong kalooban, na sabihin ang mga gusto pag nasa tamang katwiran at senyales na okay ang magagawa, sa ibang dapat na magawa kahit kapatid ang kasama pag gusto niyang pumapel, ay pabayaan mo basta ang suporta ay iyong ibibigay ay okay ang inyong magagawa ayon sa iyong gabay. At kung may iba pang dapat puntahan kahit pa madilim na ay iyong puntahan, dahil okay pa ang iyong magagawa kung magkausap, at pwedeng kang makatulong pagpera ang usapan sa talagang tiwala kang tao na laging nakakabayad sa iyo.
Sa tahanan, kung bigla ang magagalit ay huwag lang magmumura para ang aura ng swerte sa pamamahay ay hindi magsialis. Sa trabaho ngayong araw walang senyales na problema, pag-unlad at maaga kang pumasok na magbibigay sa iyo ng masayang araw sa trabaho, at matutuwa sa iyo ang ilan sa boss dahil may naipakita kang kahusayan. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color yellow, number forty-one, number twenty-four at number twelve. Pisces, ngayong araw ay may mga senyales na mahinang buenas na araw, mas mainam na ipagpaliban muna ang lahat ng deal lalo na kung sa malayo pang lugar ang usapan. Mas makakainam sa iyo ang mga kapamilya mo ang makasama sa deal na iba pag gusto mo pang gumawa ng deal para maging mas maayos ang magagawa, at naaayon din sa iyo na pumunta ka sa bahay ng Diyos, at nang mabigyan ka ng katalinuhan, sa iba paggagawin, at iwasan mo muna ang maging mabait sa mga kamag-anak, lalo na kung dadayuhin ka pa para makaiwas ka sa paggasta na ikaw din ang malulungkot, ayon sa iyong gabay. Sa iyong pera pag may usapan maging sa matagal ng kaibigan, huwag magbibigay ng paglalabas ng pera, dahil ang pera mo ay para sa iyo at sa minamahal, para walang mapawalan ng swerteng pera. Sa trabaho ngayong araw ay may senyales na pwedeng problema, gawin ang pagiging maingat at laging naninigurado sa gagawin at sinasabi, nang mapanatiling masaya ang araw mo sa trabaho, at makakauwi ng masaya sa tahanan.
Sa pagmamahalan ay maganda ang pahiwatig, walang tampuhan, maging mas maunawain at malambing sa mahal, nang tuloy-tuloy ang inyong masayang aura ng pagkakasundo sa lahat ng plano sa pamumuhay. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color yellow, number twenty-four, number thirty-one at number ten.